Arestado sa General Trias, Cavite ang isang lalaking nag-alok ng trabaho sa isang dalagita at inaakusahan ng gahasa umano sa biktima. Depensa ng akusado, hindi niya alam na menor de edad ang babae at hindi rin daw niya pinilit. Laging una ka sa balita ni Bea Pinlac exclusive.
Pauwi galing trabaho ang 30 anyos na lalaking ito sa General Trias, Cavite nang bigla siyang salubungin ng pulisya.
Dapa, dapa. Dapa ka, dapa.
Pinadapa, pinosasan at hinuli siya dahil sa panggagahasa at pang-aabuso umano sa 17 anyos na babaeng nakilala niya online. Ayon sa pulisya, naghahanap ng trabaho ang biktima online na nakita naman daw ng akusado. Pero may iba raw napakay ang lalaki.
Nag-post po siya sa social media. Yun naman po ay nakita ng ating accused at ginamit niyang opportunity ito para paluwasin po ng galing probinsya papunta dito sa Maynila.